Bakit di ka dapat mag-van life sa Japan? Hi, kami nga pala ang Japayuking Gala. Wala kaming bahay pero masaya kami. Maraming advantage at disadvantage ang pagiging van life dito sa Japan. Masaya? Yes, sobrang saya. Para kang nakalaya sa apat na sulok ng bahay mo. Araw-araw, iba-iba nakikita ng mga mata namin. At tuluyan na nga naming iniwan ang bahay namin. Gumawa ng bahay sa sasakyan. Pinagtulungan ang bawat detalye sa pagbuo nito. Tulad sa pagbuo ng mga kasiyahan at adventure namin sa buhay. Mahirap? Oo. Kasi una, ang toilet kung saan kayo maliligo. Pero salamat sa Anytime Fitness dahil napapalakas na nila ang katawan namin at may pagkakataon na kaming makaligo. <laughs> Tama, doon kami naliligo. Salamat din sa mga kumbini tulad ng Family Mart, seven eleven, Lawson. Lahat yan pwede namin magamit sa libreng C R. Sabi nga, kung saan kami pumarada, doon ang bahay namin. Mas marami na kaming oras dahil sa pag-uwi ng trabaho eh pwede na kaming pumunta sa kahit saan para mag-relax, magluto, magmuni-muni at i-enjoy ang araw-araw na buhay. Kaya huwag kang magba-van life kung ayaw mo maranasan ng mga ito. At mga ito. Yun lang. Maraming salamat.